Alam mo ba, hindi ka mahina dahil sa problema sa paligid mo. Mahina ka dahil hindi mo kontrolado ang isipan mo. Ngayon, ibabahagi ko sa iyo ang seven brutal na batas ng Stoicism na kung susundin mo, hindi ka na kailanman matitinag ng kahit anong pagsubok. Mula pa noong sinaunang panahon, may mga pilosopong nagsabi na ang tunay na lakas ay nanggagaling sa loob, sa ating isipan. Sa mundo na puno ng gulo, problema, at hindi inaasahang pagsubok, ang pagkakaroon ng matibay na isip ay isang pambihirang regalo na maaari nating matutunan. Dito sa video na ito, ibabahagi ko sa iyo ang pitong brutal na batas ng Stoic philosophy na makakatulong sa iyo para maging mentally unbreakable. Hindi ito mga pangkaraniwang advice. Ito ay matindi, minsan nakakainis, pero garantisadong effective kung iisipin at gagamitin mo ng tama. Bakit ka mahina sa isip? Once ang isipan mo ay nagiging alipin ng kapaligiran. Isipin mo, araw-araw nakikita natin ang iba't ibang bagay na pwedeng makagulo sa utak natin. Traffic, trabaho, drama sa pamilya o relasyon, social media wars, at iba pang distractions. Kapag ang isip mo ay hindi matatag, mabilis itong matumba sa kahit maliit na alon. Madalas nakikita natin ang mga tao na naiirita agad sa maliliit na bagay. Natatakot sa mga problema kahit maaari naman silang harapin. Nagpapadala sa emosyon at nagiging biktima ng sitwasyon. two. Kulang sa self-control at resilience. Isa pang dahilan kung bakit mahina ang isip ay dahil madalas hindi natin kinokontrol ang reaksyon natin. Madali tayong magalit, malungkot, o matakot kahit hindi naman kailangan. Hindi lahat ng tao ay may natural na kakayahang i-handle ang stress. Pero ang problema, hindi tayo tinuruan kung paano ito gawin. Kaya kapag dumating ang problema, parang naiinip ang isipan natin na ma-overwhelm agad. Ano ang mangyayari kapag hindi ka nagpalakas ng isipan? One, magiging buhay mo ay puno ng pag-aalala at takot. Kapag hindi matatag ang isip mo, ikaw ay palaging apektado ng mga bagay na hindi mo naman kontrolado. Madali kang ma-stress, mag-worry at ma-depress. Parang roller coaster na walang taping. two. Walang malinaw na direksyon sa buhay. Kung pabago-bago ang mood at mindset mo, mahihirapan kang magdesisyon ng tama. Madalas, natatrapik ka sa mga drama. At hindi mo matupad ang mga pangarap mo dahil palagi kang distracted. three. Nawawala ang kontrol sa sarili. Kapag pabago-bago ang emosyon mo, madaling maapektuhan ang relasyon mo sa iba. Minsan, hindi mo na alam kung sino ka, kung ano ang gusto mo, at paano ka magiging masaya. Batas number one, walang tao ang may kontrol sa isip mo maliban sa iyo. Isa sa pinaka-sentral na prinsipyo ng Stoicism ay ang pagkakaroon ng kontrol sa sariling isip. Sa mundo, maraming bagay ang hindi natin makokontrol, panahon, opinyon ng iba, pangyayari. Pero isang bagay lang ang laging nasa kamay natin, kung paano tayo mag-iisip at magre-react. Kung naiintindihan mo ito, magkakaroon ka ng lakas na hindi basta-basta mawawala sa kahit anong bagyo. Si Epictetus, isang dating alipin at naging Stoic philosopher, ay nagsabi, "It's not what happens to you, but how you react to it that matters."
Halimbawa, traffic jam. Imbes na mainis ka at ma-stress sa traffic, isipin mong bahagi lang ito ng araw at pwede mong gamitin ang oras para mag-isip o makinig ng audiobooks. Mga kritiko, kapag may pumuna sa'yo, isipin mo na ito ay feedback, hindi sentensya. Hindi nila hawak ang isip mo, kaya hindi ka nila pwedeng sirain kung hindi mo ito papayagan. Problema sa relasyon. Hindi mo kontrolado ang damdamin ng ibang tao, pero kontrolado mo ang mga desisyon mo. Practical na hakbang. one. Kapag may nangyaring hindi maganda, itigil ang automatic na emosyonal na reaksyon. Or two. Magbasa o magsalita ng mga affirmations na nagpapaalala sa iyo ng kapangyarihan mo sa sarili mong isip. three. Gumamit ng journaling. Isulat ang mga bagay na hindi mo kontrolado at ang mga bagay na kaya mong kontrolin. four. Practice mindfulness. Bumalik sa kasalukuyan at tingnan ang mga pangyayari ng walang judgment. Batas number two. Pain is part of growth. Malalim na paliwanag. Hindi natin maiiwasan ang sakit at hirap sa buhay. Pero ang Stoicism ay nagtuturo na ang mga ito ay parte ng proseso ng paglago. Ang paraan ng pagtingin natin sa sakit ang nagdedetermina kung ito ay magiging dahilan ng ating pagbagsak o pag-angat. Hindi tayo naghihirap dahil sa pangyayari kundi dahil sa pananaw natin dito. Sa panahon ni Seneca at Marcus Aurelius, madalas silang humarap sa mga personal na trahedya, pagkamatay ng mahal sa buhay, pag-alis ng kapangyarihan o pang-aalipin. Pero gamit ang Stoic mindset, pinili nilang tingnan ang hirap bilang daan patungo sa katatagan. Halimbawa, physical training, ang sakit sa pag-eehersisyo ay kinakailangan para lumakas ang katawan. Ganito rin ang sakit sa emosyonal na buhay. Ito ay parte ng pagpapalago. Pagkawala ng trabaho, sa una masakit at nakakatakot, pero ito rin ang oportunidad para matutunan ng ibang skills at makahanap ng mas magandang trabaho. Pagkahiwalay sa relasyon, hindi ito katapusan, kundi simula ng bagong kabanata ng buhay. one. Kapag nakaranas ng sakit o hirap, tanungin ang sarili, ano ang natutunan ko dito? Paano ito makakatulong sa paglago ko? two. Gumawa ng gratitude journal para mapagtanto mo ang mga positibong bagay sa kabila ng hirap. three. Magtakda ng mga maliliit na challenge na magdadala ng discomfort, for example, cold showers, pagpuputol sa screen time, para sanayin ang isip sa pain tolerance. Batas number three, huwag magpaalipin sa emosyon. Maraming tao ang nadadala ng emosyon. Kung galit, galit sila ng sobra. Kung malungkot, nawawala sa sarili. Pero sa Stoicism, ang emosyon ay signal lamang, hindi dahilan para mawalan ng kontrol. Paano nangyayari ang overthinking? Kapag may isang hindi inaasahang bagay, madalas isipin ng utak natin ang pinakamalala. Ito ang tinatawag na catastrophizing. At dahil dito, mas lalo tayong nahihirapan. Halimbawa, delay sa reply ng text. Hindi ito palaging sign na ayaw ng tao.
Baka busy lang siya or may problema sa connection. Work stress. Imbes na isipin na sigurado kang papagalitan, isipin na lang na maaari kang makatanggap ng feedback na tutulong sa'yo. Practical na hakbang. one. Kapag napapansin mong nagsisimula kang mag-overthink, huminga ng malalim at i-ground ang sarili sa kasalukuyan. two. Gumamit ng thought journal, kung saan sinusulat mo ang mga negatibong isipin at hahanapan mo ng katibayan kung totoo ba ito. three. Mag-practice ng meditation or mindfulness para ma-develop ang kontrol sa emosyon. Batas number four. Lahat ng bagay ay panandalian. Isa sa pinakabrutal pero mahalagang aral sa Stoicism ay ang pagkaunawa na lahat ay panandalian. Mga bagay, tao at pangyayari. Sinasabi ni Seneca na hindi natin maikokontrol ang haba ng buhay natin, pero ang nasasayang na panahon ay malaking bahagi ng kahirapan natin. Halimbawa, relasyon. Kahit gaano mo kamahal ang isang tao, ang panahon ay limitado lang. Kapag nawala siya, tanggapin mo ang pagkawala bilang natural na bahagi ng buhay. Kayamanan, ang material na bagay ay hindi permanente. Mahalaga ang pag-aalaga pero huwag maging alipin nito. Kalusugan, mahalaga ang pangangalaga, pero dapat tanggapin mo ang natural na pagbabago ng katawan. Practical na hakbang. One to practice daily gratitude. Magpasalamat sa mga bagay na meron ka ngayon. two. Mag-reflect araw-araw tungkol sa mga bagay na pansamantala lamang. three. Isipin ang memento mori. Ang kamalayan na balang araw ay mawawala ka rin dito. Gamitin ito para mapalakas ang iyong pagpapahalaga sa kasalukuyan. Maraming tao ang nagkakaroon ng big problem kahit alam nila kung paano maging matatag dahil umaasa sila sa validation ng iba, kaya't madalas silang nadadapa sa opinyon at pananaw ng ibang tao. Ibinablock nila ang discomfort, kaya't laging naghahanap ng comfort zone at takot humarap sa hirap. Gumagaya sila sa expectations ng lipunan, kaya't nawawala ang tunay na sarili nila. Kung hindi mo babaguhin ang mga ito, kahit gaano ka ka-intelligent o ka-motivated, mananatili kang trapped sa mental na kahinaan. Isipin mo, kung patuloy kang naghahanap ng approval sa iba, madali kang makontrol ng tao kahit hindi mo gusto. Kung iiwasan mo ang discomfort, ang growth mo ay titigil at mag-stagnate ang buhay mo. Kung palaging sumusunod sa gusto ng ibang tao, mawawala ka sa sarili mo at hindi mo mararanasan ang tunay na kalayaan. Batas number five, huwag kang umasa sa validation ng iba. Ang validation ay parang droga para sa utak, nagbibigay ng temporary high, pero kapag wala ito, nakakaramdam tayo ng gutom at paghahanap. Sa Stoicism, ang tunay na halaga ay galing sa loob, hindi sa panlabas na papuri. Sabi ni Epictetus, "It's not what happens to you, but how you react to it that matters."
Ang reaksyon mo sa feedback ng iba ang tunay na sukatan ng iyong lakas. Halimbawa, ah, sa social media maraming tao ang umiikot sa likes at comments. Pero ang Stoic ay nagtatrabaho sa likod ng kamera na hindi umaasa sa papuri ng iba. Kapag sinabi ng kaibigan na hindi ka maganda ang ginawa, ang Stoic ay tatanggapin ito bilang pagkakataon para mag-improve, hindi bilang pag-atake sa sarili. Practical na hakbang. one. Mag-practice ng desisyon. Araw-araw na hindi mo ipapaliwanag or hihingi ng approval. two. Gumawa ng affirmations tulad ng, "Hindi ko kailangan ng approval ng iba para mahalin ang sarili ko." three. Magkaroon ng digital detox, kung saan iiwasan mo muna ang social media para matutunan mong maging komportable sa sarili mo. Batas number six. Piliin ang discomfort na magpapatatag sa'yo. Ang tunay na lakas ay hindi nabubuo sa comfort zone. Galing ito sa pagharap sa discomfort na pinipili mo. Sinasabi ng Stoic philosopher na si Seneca, "Difficulties strengthen the mind as labor does the body." Halimbawa, ilang mga atleta ay madalas nagtitraining sa mahirap na kondisyon para maging handa. Sa buhay, kapag pinili mong harapin ang takot o kahirapan, mas lalakas ang loob mo. Practical na hakbang. one. Gumawa ng daily habit na voluntary discomfort gaya ng paggising ng maaga, cold shower, o paglalakad kaysa pagsakay. two. Subukan ang mga bagong challenges na medyo nakakatakot para sa iyo. three. Itala ang mga natutunan mo sa pagharap sa discomfort. Batas number seven. Mamuhay ayon sa sarili mong prinsipyo, hindi sa expectations ng mundo. Maraming tao ang nabubuhay ayon sa inaasahan ng iba, ng pamilya, kaibigan, lipunan. Pero ang Stoic ay may malinaw na prinsipyo na sinusunod kahit hindi ito popular. Sabi ni Marcus Aurelius, "Waste no more time arguing about what a good man should be, be one." Halimbawa, kapag hindi mo gusto ang trabaho, pero pinipilit mo dahil ganun ang gusto ng pamilya, nawawala ang kalayaan mo. Kapag masyado kang nagpapaapekto sa trends, hindi ka na authentic sa sarili mo. Practical na hakbang. one. Isulat ang tatlong core values mo at gamitin ito bilang guide sa lahat ng desisyon. two. I-reflect araw-araw kung ang ginagawa mo ay aligned sa values mo. three. Huwag matakot na sabihin ang hindi sa mga bagay na hindi mo gusto. Kung pagsasamahin mo ang lahat ng seven brutal na batas ng Stoicism, ito ang resulta. Matatag ang loob kahit anong pagsubok. Malinaw ang direksyon ng buhay. Hindi ka basta-basta maapektuhan ng opinyon ng iba. Masaya ka dahil ikaw ay tapat sa sarili mo. Ngayon, oras na para gawin ang unang hakbang. Piliin mo ang isang batas na gusto mong simulan i-practice at comment sa baba kung bakit. Kung gusto mong tulungan kita sa journey mo para maging mentally unbreakable, huwag kalimutang mag-subscribe at i-share yung video mo na ito sa mga taong kailangan ito.